Kabayo talaga yan. Kamag-anak daw yan ni Vice Ganda. Halika, pipremyuhan ka ni Sir Boyet.
Malayo, malayo na.
Players, are you ready? Okay, ready na ha? On your mark, set, go!
Ayan. Okay, okay, okay. Nahulog ang isang mananakbo ng anong division to?
Go, go, go! Nangunguna ang CamSur, humahabol ang Cam Norte.
Habol! Ay, nahulog uli. Sige, habol! Go, go, go! Oy, talon ng talon. May lahi talaga ng kabayo yan, tumatalon. Go, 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 go,
Go, go, go, go, go! Ayan na! Ayan!
Ayan! Ayan!
Ay, humahabol! Humahabol! Ala! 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 Ayan na! Ayan na! Naku po! Naku po!